Anak ng kataas-taasan, pakinggan mo ang tinig mula sa langit na may dalang pagkalinga. Gayon, ibinubulong ng langit sa iyong puso ang isang lihim na walang hanggan, nakapaloob sa pag-ibig at ipinahayag sa biyaya. Pinili ka bago pa nilikha ang mundo, inihiwalay para sa layuning hindi nabubura ng panahon. Kahit pa maraming nagduda sa iyong halaga, hindi kailanman nalimot ng trono sa langit ang iyong pangalan. Napakahalaga mo sa mga mata ng lumikha. Walang nasayang sa lahat ng nangyari. At kahit hindi mo naunawaan ang proseso noon, nakita na niya ang maluwalhating wakas. Sa gitna ng mga luha at katahimikan ng gabi, ikaw ay tumawag, at ang tinig mong iyon ay umakyat gaya ng isang mahalimuyak na insenso. Narinig ng langit ang mga lihim mong pagdaing at sinagot ito ng mga pangakong walang hanggan. Hindi ka nakalimutan, mahal na anak, inawawala ka sa landas. Ang panahong ito ng paghihintay ay paghahanda para sa bagay na hindi pa nakita ng mata. Ang pangakong ibinibigay sa iyo ngayon ay hindi patay. Ito ay nasa ilalim ng paglilihi. Kahit pa tila ito'y natatagalan, tiyak na darating ito at hindi mabibigo. Pakinggan mo, ang tunay na pag-ibig na ito ay makalangit. Ito'y hinubog sa apoy ng banal na layunin. Hindi lang ito damdamin, kundi isang tipan na walang hanggan. Isang pagsasamang walang sinuman ang makapaghihiwalay, sapagkat ito'y isinulat ng mismong daliri ng Diyos. Ang pag-ibig na ito ay hindi darating upang wasakin ka, kundi upang itayo ka. Ito'y magdadala ng kagalingan sa mga sugat mong akala mo'y hindi nagagaling. Ito ay magiging silungan, hindi bagyo. Tulay, hindi bangin. May kilos sa langit ngayon na kumikilos para sa iyo. Isang pamilya ang inihahanda, hindi bilang pampalubag loob, kundi bilang katuparan ng isang matagal nang pangako. Inayos na ng langit ang panahon at mga pagkakataon. Ang paparating ay may dalang maraming biyaya. Ang tahanang iyon ay itatayo sa bato na walang pagkilos ang makakayanig. Ikaw ay tatawaging tagapagtayo ng salinlahi. At ang iyong pangalan ay dadalhin ng may karangalan. Huwag kang magduda, kahit pa tila salungat sa pangako ang nakikita mong paligid. Kahit parang disyerto ang iyong tanawin, may mga ilog na bumubukal sa tuyong lupa mo. Ang paghihintay ay hindi parusa, kundi paghuhubog. Sapagkat ang paparating ay napakadakila, kaya kailangang handa ka upang tanggapin ito. Hindi ito basta pangarap, ito'y pamana. Ito'y tipan. Banal na pangako. Marami ang humusga sa iyo dahil sa tagal at katahimikan. Ngunit ang langit ay magpaparangal sa iyo sa harap ng madla. Ang mga nagsabing nag-iisa ka ay makikitang ikaw pala'y iningatan. May mga anghel na nagbabantay sa bawat hakbang mo. At hindi ka matitisod, sapagkat ikaw ay sinusuportahan ng mga makapangyarihang kamay na hindi mo man makita. Sa oras na akala mong limot ka, ikaw pala ay itinatago.
Ikaw ay gaya ng bulaklak na namumukadkad sa hindi inaasahang panahon, may natatanging halimuyak. Makikita ng mga tao ang Diyos sa iyo. Hindi mo na kailangang ipaliwanag pa, sapagkat ang buhay mo mismo ang magiging patotoo. Ang pangako ay hindi para buuin ka, kundi upang dagdagan ang kaganapan. Buo ka na kay Kristo. Ang darating ay salamin ng kung ano ang nasa iyo na. Ang pag-ibig na ito ay hindi gaya ng mga nauna. Hindi ito magdadala ng sakit o pagkadismaya. Hindi ito magpapalito, kundi magpapatunay ng sinabi na ng Diyos. Ang relasyon na ito ay magiging sagot sa panalangin, hindi bunga ng pagkauhaw. Magiging pundasyon nito ang paggalang, karangalan, at layunin. Ikaw ay mamahalin ng may tiyaga, pipiliin ng may karunungan, at pangungunahan ng may takot sa Diyos. Ang mga araw ng pag-iisa ay malapit nang matapos. Ang taglamig ng iyong kaluluwa ay papalitan na ng tagsibol. May mga bulaklak na sisibol sa mga lugar na dati abo. Awit ng tagumpay ang kapalit sa mga panaghoy. Sapagkat ang Diyos ay lihim na pinahid ang iyong mga luha upang itaas ka sa harap ng marami. Ang paa sa iyo ay hindi maagaw. Ang galing sa langit ay hindi nananakaw. May bagong balabal na inilalagay sa iyong balikat. Bagong yugto ito, at ikaw ay lalakad na may kagaanan. Ang iyong mga paa ay hahakbang sa mga lugar na hindi mo inakalang mararating mo. Mabibigla ka sa kabutihang inihanda ng Diyos. Huwag kang matakot sa bago, sapagkat ito ay mula sa Kanya. Magtiwala ka, anak, tapat ang iyong ama. Ikaw ay gaya ni Sarah na nakakita ng himala matapos ang mahabang paghihintay. Gaya ni Rebecca na natagpuan sa gitna ng pagsunod. Gaya ni Ruth na tinubos dahil sa katapatan. Sa iyo rin ay may kwento ng pagtubos. Sapagkat ang puso mong sinubok ay napatunayang karapat dapat sa isang bagong simula. Ang nakaraan ay hindi hadlang sa hinaharap mo. Ang langit ang magtatakda nito. Ihanda mo ang iyong puso, sapagkat may isang taong may dalang tipan na parating. Makikita niya ang iyong kaluluwa, hindi lamang ang iyong itsura. Hindi niya huhusgahan ang iyong mga peklat, kundi pararangalan ito. Sapagkat siya rin ay hinubog sa lihim. Darating siya sa tamang panahon, bilang sagot, hindi tukso. Ang tagpong ito ay magiging sagrado. Mula rito ay bubuo ng isang pamilya. Hindi lang ito pagsasanib ng katawan, kundi ng layunin. Ang langit ay magdiriwang sa tipang ito, sapagkat ito ay magbibigay luwalhati sa Diyos. Ang iyong tahanan ay tatawaging tirahan ng kapayapaan, at ang iyong mga anak ay magiging pagpapala. Hindi na ito panaginip, ito ay magiging totoo. Malapit nang mabuo ang mga piraso ng iyong kwento.
Lahat ng bagay ay magkakakonekta. At maunawaan mong walang araw na nasayang. Ang lahat ay tumulong para marating mo ang sandaling ito. Magpapasalamat ka pa maging sa mga luha, sapagkat pinatatag ka nito. Gagaling ka maging sa katahimikan, sapagkat doon mo natutunang makinig sa Diyos. Huwag ka nang lumingon pa. Ang nasa harap mo ay higit na dakila. Palayain mo ang kapatawaran, bitiwan ang nakaraan. Ang bago ay dumarating lamang kapag inilalapag ang luma. May mga pintuang naghihintay sa iyo. At ang langit ay may hawak ng mga susi. Ang puso mo'y magiging hardin ng mga tinupad na pangako. At ang iyong bibig, bukal ng mga patotoo. Ikaw ay tinawag na minamahal, pinili, at inihiwalay. Ang iyong kwento ay may tatak ng walang hanggan. Lumakad ka sa pananampalataya, kahit nanginginig pa ang iyong mga paa. Ang langit ay kasama mo. Bawat hakbang mo ay binabantayan ng mga matang hindi natutulog. May mga anghel sa paligid mo, at walang makapipigil sa itinakda sa iyo. Sinasabi ko sa iyo, walang puwersa ang makapaghihiwalay sa kung anong pinag-isa ng Diyos. Ang pangakong ito ay pinangangalagaan ng dugo ng Kordero. Walang makakasira sa tipang ito. Kahit may mga tinig na tututol, sila'y patatahimikin. Sapagkat ang nagsasalita para sa iyo ngayon ay ang Diyos mismo. Makikita mo ang himala sa sarili mong mga mata. At maunawaan mong sulit ang lahat ng paghihintay. Lahat ng itinanim mong may luha ay aanihin mo ng may kagalakan. Mag-umapaw ang iyong ani. At ang iyong tinig ay magiging awit ng tagumpay. Maraming magagalak kasama mo. Sapagkat ang pagpapala mo ay magiging tanda para sa iba. Itago mo ang salitang ito sa pinakasulok ng iyong kaluluwa. Balikan mo ito sa mga araw na tila nawawalan ka ng pag-asa. Sapagkat ang binhing ito ay naihasik na sa iyong espiritu. Sisibol ito. At sa tamang panahon, mamumulaklak. At mararanasan mo ang kapunuan ng ipinangako sa iyo. Walang masasayang. Sa wakas, sinasabi ko, magpahinga ka. Ang darating ay hindi batay sa iyong sariling lakas, kundi sa biyaya. Ang papel mo ay maniwala, lumakad, at sumunod. Ang langit ang kikilos para sa iyo. Magtiwala ka, anak, sapagkat mabuti ang iyong ama. At ang kanyang ginagawa ay nananatili magpakailanman. Ang pag-ibig na inihanda niya ay walang hanggan. At sa pagdating nito, isang pamilya ang darating. Maraming salamat, minamahal, sa pagbibigay ng oras upang tanggapin ang mensaheng ito mula sa langit. Nawa'y ang bawat salita ay tumimo sa iyong puso bilang patunay na ikaw ay mahalaga, pinili, at hindi kailanman nakalimutan. Ang liwanag na ito ay hindi aksidente. Ito ay itinakdang dumating sa tamang oras para sa iyo. Kung naramdaman mong ito ay para sa iyo, patunayan mong natanggap mo ito sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat sa Kanya na nagpapalakas sa akin."
Iyan ang kumpirmasyon na ikaw ay tumugon sa tawag ng langit. Ikaw ay handang lumakad sa pananampalataya sa direksyong itinakda para sa iyo. Inaanyayahan rin kita, kapatid, na sumama sa aming komunidad sa pamamagitan ng pagsuporta sa aming channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang iba pang mga mensaheng tulad nito, na nagdadala ng pag-asa, pananampalataya, propetikong gabay sa iyong buhay. Ang iyong pagdalo ay mahalaga, at ang iyong presensya ay biyaya. Hanggang sa muli, ipinagdarasal ka namin, at kasama mo kami sa bawat hakbang.